Pan, pandagdag.
Sunod-sunod eh, no? Tapos, yung singil sa kuryente, aakyat po dahil yung papasok na yung Aboitiz, uh,
Nagbab, oh, nagbabanta.
Mm.
the Aboitiz factor, the ancillary factor, papasok na.
Mm. Mm, mm.
Tapos, uh, constant po, may tataas din ang tubig dahil na-approve na yan ng M W S S.
S S.
Wala na tayong magagawa dyan.
Noon nung pa.
Mhm.
Oh, done deal na raw yan.
Unless the Supreme
Talaga na regulatory capture na yan.
unless the Supreme Court acts on our petitions.
Kailan pa yun? Kailan yun? Kailan mangyayari yan?
Mabilis naman ang Supreme Court nag ano eh.
Mabilis saan?
Nag uh, nagdidesisyon tungkol diyan sa mga ganyan.
Ang taas po ng ano ah, ng uh, ah?
three pesos. three pesos.
Okay, two seventy for diesel.
Yes.
Mm.
three pesos na yan.
Oo, eh manghihingi ng increase ng pamasahe niyan itong mga public transport.
Pamasahe, sahod, lahat yan.
Oo.
And eh, may ano yan, may
Ang gasolina, one sixty-five ang increase per liter.
may cascading effect.
Hindi, tsaka farm inputs yan, ah, sa pagkain, sa rice, oo.
Lahat yan, lahat, lahat yan. Lahat yan. Yung logistics mo, siyempre.
Yung logistics mo.
Iayos mo yan.
Mm.
Yan po, wala tayong magagawa dyan dahil world prices yan ng oil. Uh, tumaas ang oil prices sobra dahil nga dun sa banata ng U S Russia.
Hmm.
Ang U S nag-sanction against Russia. At may balita na nabomba daw yung isang uh, malaking ano na Russia, eh, oil field o refinery.
Refine it.
Kaya nagkaroon ng uh, very speculative element yung oil price.
But just wait because uh, President Trump just signed one of the E Os tungkol sa ramping, ramping up oil production in the U S.
Um, pero matagal po yun. May lag time yun. Ano?
Hmm.
Uh, bit, uh, from the time uh, the Trump administration does something about this, yung actual action, to the results, matagal po, may lag time yan, mga isang taon. Hindi basta-basta na lang mangyayari yan.
Ano daw? Waiting to be, waiting at the, uh,
Waiting, ah. Ah, ito po, so far this year, ang increase ng uh, diesel ay limang piso na.
Mhm.
Ilang araw pa lamang tayo sa taon na to.
Sa taon ng, ah, January ano ba twenty 'no?
Limang piso per
January twenty-one, ayan.
eh sa logistics, yan ang pinaka, maano.
Mm.
tatlong beses na nag-increase eh. So linggo-linggo nag-i-increase po. So five pesos ang diesel, four thirty ang uh, kerosene, three fifty ang uh, gaso. Sunod-sunod, pare. Wala bang pahinga? Ano to? <laughs> Jingle lang ang pahinga. Wala bang pahinga, pare? Ah.
Mhm, mhm.
Tapos, siyempre, eh, ang uh, sinasabi, ang sinasabi dyan, eh, yung uh, uh, for influensya ng uh, trading outside. Yes. So, how do we adjust to this?
Mhm.
Sabi po ng ah, mga mga transport operators, okay, eh kailangan hindi na raw- baka ayuda, baka ayuda naman ang sagot. Hindi kaya ayuda?
Ang uh, ayuda parang balong malalim eh, hindi mo alam kung saan na po ano eh, kung nakakatulong talaga eh.
Ale.
Tapos wala namang nag-graduate ano na mula sa mahirap.
Na. Hindi, tsaka sa kakukuha ng budget.
Oo.
Sagad na sagad na nga yung budget dyan eh. O yung public transport naman, yung M R T raw, merong plano ang ah,
Mag-increase.